guys tingnan nyo guys tumutulo yung ano guys tubig guys kahit wala namang ano guys patay patay naman itong ano guys kawayan na to guys sa itong ano guys parang umiiyak yung ano guys kawayan oh kainap yan eh mm. Eh, okay. eh okay. pagmasdan natin, guys. Pagmasdan natin mabuti. O so ano 'yan, guys? Anong masasabi niyo diyan? Kawayan, guys. Napakalagas magbigay ng ano, guys? Tubig, guys. Ayun okay oh. So. Oh. Mm. Oh, guys. Ah, oh. ito yung paligid, guys. Wow. hello oh. no? Tumutulo pa rin, no? Oh. oh, kanina pa yan. Iwan ko, wala akong trabaho magagawa kapag ginamasdan ko yan palagi. Basta, ayaw na talagang tumigil guys. Tumutulo talaga.